Hello sir ma'am, welcome to my channel. For today's video, andito po tayo ngayon sa Universal Studio Singapore. At uh, magkaroon lang po tayo ng konting uh, review sa loob niya. Maglakad lang po tayo. So samahan niyo po ako sir ma'am. Thank you, thank you. And ito po, start na po tayo. So ngayon, pagpapasok po tayo rito, dapat meron, nakabili na po tayo ng ticket. At dyan, i-ano po natin dyan. Uh, dyan po yung entrance. So pagkatapos ng papasok dyan, ito po yung pinaka main entrance niya. So ito po ang maano nyo. Uh, makikita nyo kagad dyan, may restroom po yan. Tapos dito, kung may anak po kayo, pwede kayo mag-rent ng trolley dyan. Doon naman guest locker, kung may mga bag, ay iwanan nyo po dyan. Tapos dito naman, pagharap nyo po rito, sa taas, ito po yung train na galing sa Vivo City. So one way train po siya. Mag-train na lang po kayo para hindi kayo mahirapang maglakad. So dito naman, pag maglakad po tayo, ito po ang ating makikita. Yan, silver screen. Kabila, Universal Studio Store. Tapos pag yan, tayo sa gitna dumaan. So ngayon po is uh, Singapore Day o birthday po ng birthday po ng Singapore. Kaya marami pong tao ngayon dito. Today is July ay August nine. And happy birthday Singapore. So speed limit din po rito thirty. Yan, Celebrity Cafe Bakery, makikita niyo po sa kanan. Pag tinalikod, tumalikod po kayo, ang makita nyo ay Hollywood. Yan, Hollywood. Yan, may Jurassic Park po sila. Ito, Universal Studio, yan. So maraming tao. Kabila, world famous Sing Sing. So pauwi na po sila kasi kadal uh, mas, nag, nag-close po ng mas maaga to ngayon, alas sais. So kaya pauwi na sila. Hollywood China Ar Arcade sa kabila. Minion Mart. So mga Minion ang nakalagay dyan, sir ma'am. Mga Minions. Yan, souvenir, Minions. So pag inabante po natin itong lakarin. Yan. Tuloy-tuloy lang. Ito po. May guide naman po nakalagay dito. Yan, far far away. Kaliwa, Waterworld kaliwa, The Lost World kaliwa, New York kanan, Sky City kanan, Ancient Egypt kanan, restroom kanan. So pag ito naman, yan para sa New York, kaliwa. Yan, may guide naman po.
So, pagabantin po natin siya. Ito, Minions. Minions, Minions dyan. Sa kabila. Kainan po siya dito sa kabila. Nel Drive-In, yan. Nel Drive-In dito. Pan, ano to? Welcome to Universal Studio Singapore. Nakalagay dyan, sir, ma'am. So, maraming tao. So ngayon, andito ang aking mga mother. So hanapin si mother at aking mga kapatid. So hanapin ko. Hello, hello. Tara, magpabakal pa kita.
Nagbakal ko no sama na.
So, andyan sila ngayon.
Kata mo si kwenta ba?
Ha?
Si kwenta ba sa kay mo? Yung yung man nasa be.
So, welcome to Universal Studio Singapore. Yan ang ating makikita dito. So, tuloy-tuloy lang po tayo ngayon. So, kung nakikita nyo is, ang daming tao po ngayon dito kasi sabi ko kanina, birthday po ng Singapore ngayon. Today is August nine. Birthday po ng Singapore. So, pag-straight tayo dito. Sa lubong sa traffic. Makita po natin Spaghetti Space. Spaghetti Space Chase. So, napasok ko po yan kanina. Pambata po siya. Ang haba ng pila dyan. Halos inabot kami ng two hours. Kakapila dyan ngayon. Straight lang. So, may C R naman sa kabila. So, ang daming tao, sir, ma'am. Ito, makikita nyo. Lights, camera, action. Dyan. Ito naman. Hotel Empire. Ano, Hotel Empire. So, yan pa. Punta sa kabila. So, ito yung madaanan ng tao, sir, ma'am. The Jester Bakery. Kabila. Eh. Jester Bakery. So, we want cookie. We want ice cream, yan. So, pedestrian. Pushon dito sa kabila is Union City News Agency. Yan, Union City News Agency. Abante lang. Dito sa gitna na to, sir, ma'am, kadalasan ginagawa pag may show. Oh, doon na. Sige, punta lang ka na. Oh. Doon sa kainan. Kuya Vic. Yang ano, kainan dito sa gilid. Nakaupo. Oo. So, yun si Kuya Vic. So, ngayon naman, dito tayo. Gani, ito ang inyong makikita. Empire State yan, oh. Empire State Department Store. Empire State Department Store.
So after dyan, bante lang tayo, World Premiere sa kabila, Palace World Premiere. So yun, Martin Auto Mart. Yan.
Kasi lalabas na tayo eh.
Nangangalay ng aking kamay. So bante lang, video lang tayo, sayang, dito rin lang, sayang time. So pag dito tayo sa kabila, sir ma'am, ito yung napasok namin last kanina, Transformer Ride. So dito sa Transformer Ride, sir ma'am, ang ginawa namin dyan is parang uh, ayan, uh, Transformer Ride. Parang true experience talaga ng Transformer. Uh, bibigyan kayo ng three D na salamin. So parang uh, habang nagipaglaban ng mga Transformer, naglalaban, ma-experience nyo siya. Yan. Ma-experience nyo na naglalaban-laban talaga sila. So nakakahilo siya, pero quality, quality siya. So ayan, after dyan, sa kaliwa niya, makikita nyo po ito, yung uh, life size na Transformer. Ito. Life size na Transformer, sir ma'am, yan. Life size na Transformer sa kaliwa. So abante tayo. Yan, Starboard Cafe. Starboard Cafe. After dyan, ito mahaharap nyo yung roller coaster na yan, na sobrang nakakahilo. So sinakyan din po namin yan kanina, sir ma'am. At muntik na nga po akong masuka-suka. So sa ninety seconds ride, parang one minute and thirty seconds. Halos hanggang ngayon ramdam ko pa yung hilo. So bawal ka pong magdala ng kahit ano dyan. Bawal lang cellphone o kung ano. Kasi pa, uh, hindi ka rin makakabidyo, baka mahulog siya. Kasi talagang ang bilis-bilis niya at nakakahilo siya. So gagawan ko yan ng separate video mamaya. So ngayon abante lang tayo, sir ma'am. So itong mga pinanggalingan ng mga tao, ito yung mga ano talaga, yung daanan. Yan, yung daanan sa gitna. So itong red na to, ang, ang tawag dito ay ito, uh, Battle Battlestar Galactic. Ayan. Battlestar Galactic. Yan, B S G seventy-five. So matindi yan. Sobrang tindi. Labas lahat ng bituka ko dyan.
Eh, may hangover pa naman tayo kagabi. Itong isa, human. Ganyan din, roller coaster. Pero medyo ano siya, pang human. Itong isa, pang ano siya, pang ah, robot. Ah, hindi robot. As, ah, pang ano, ah, alien. So may prayer room doon. Ngayon, dito tayo. Dito tayo sa Egypt. So Egypt inspired to. Egypt inspired. Yan. So kung mapapasok nyo to, ah, kanina sinubukan ko mag-video dyan. Muntik nang mahulog yung cellphone ko. Yan. Hindi naman siya nakakatakot actual sa loob. Kaso parang nagkabali-bali yung maugat ko. Kasi ibang klase yung impact ng ano niya. Sasakay din po kasi tayo dyan sa roller coaster dito. Sa Mummy Revenge. Parang Mummy Revenge siya. So itong titignan nyo, para kayo nasa Egypt. So Egypt inspired yan. So may Oasis Spice Cafe. Kaliwa. Yan. May Tamar siya. Egypt inspired. Egypt Trading. Kung titignan nyo yung mga ano niya, design niyan, pang Egypt. Pang Egypt. Pang Egypt. So itong isa sa kabila, yan. Egypt talaga siya. Yan, Egypt oh. Oh, ang laki. So ang laki niya. Yan. So hindi naman nakakatakot, nakakatakot pero masasaktan yung mga kalamnan nyo dyan. So sa kabila ito, yan. Mga Egypt inspired din. Obelisk. Yun, Egypt inspired. Yan. Tapos ito na nga po yun. Yung Revenge of the Mummy. Ito, yung red na to. Ang name niya is Revenge of the Mummy. So yan. Sa kabila, yan, mga yellow. Kung anong mabibili. Treasure Hunter naman dito sa kabila. Yan, Treasure Hunter. Ngayon, kung abantayin natin to sir ma'am, may makikita kayo rito mga yan, di namin napasok yan. Kulang na yung time namin. So dito kami tumuloy. Dito sa may uh, Jurassic. Jurassic World. Sa Jurassic World, kung maaari, uh, depende sa inyo. Pwede naman puntahan niyang una, pero ang masabi ko lang is mababasa talaga kayo dyan. May part kasi na malulubog yung parang bangka na sasakyan nyo. At may mga tubig na nagbubu ay uh, may mga dinosaur na nagbubuga ng ano ng uh, tubig. Uh, so dito po yan, yan dito itong parte.
Diyan parte. So punta natin yan maya maya. So ito, Jurassic World nga tawag rito kasi inspired siya ng mga dinosaur. So napuntahan po natin yan kanina. Nakapag-video rin ako dyan. So gagawan ko yan ng ibang vlog. So as of now, punta tayo sa may Water World. Ito, Jurassic Park. Yan sir ma'am. Ang Jurassic Park, yan. So napunta natin yan kanina. At ito yung malalaking dinosaur. Kabila, dalawa, nagkarap. Yan, malaki, dalawa. Magkarap sila. Discovery. Discovery Food Court sa kabila. So pagod na pagod kami kasi ang daming tao at ang init. At by the way, kanina pala, inabutan kami ng gutom. Kumain kami dito sa Fossil Fuel Fresh Delicious yan. Fossil Fuel Fresh Delicious. At uh, kung i-convert natin sa Philippine peso, so masarap siya. Malaki yung serving, pero tignan nyo naman yung price, sir ma'am. Yung nineteen dollars. So nineteen dollars times forty, more or less eight hundred po yan pesos. Ganon siya katindi. So dito, Discovery, Lost World yan, kabila. So dito sa kabila, sir ma'am, Water World. Ito oh. Water World. So yan, last na yan. Ancient Egypt, Sky City, hindi natin napuntahan. New York, hindi. Hollywood napuntahan. Ayan, yan. So sa Water World, may separate video po ako dyan sa Water World. Ayan. Welcome to Water World. May separate video po ako dyan. Tignan, gagawan ko rin po yan ng separate na YouTube videos. So ngayon, punta tayo dito sa kabila. Hindi, hindi na po namin ito napuntahan kanina kasi we're running out of time and ano na, wala na talaga. Far far away tawag dito. Ayan. So far far away. So pag may time po kayo, mapunta kayo rito, punta lang po kayo. So inspired po siya ng parang yung mga old buildings. Mga old buildings, sir ma'am. So gagawin din natin to ng separate videos. Kumbaga, ikakat ko na rin to at ihiwalay ko. So ito, pag mapunta ka sa Far Far Away, ito makikita mo. Yan. Ito yung kanya, Hollywood, New York, Restroom, exit, et cetera. Yun, yan, may ferry sa taas na gumagalaw. So may mga daanan din dyan. Yun. Ayan. Mga building na para kang nasa ferry house. Ferry house building.
So close na sila. Huwag na, huwag na nating ano, videohan. six na kasi. So ito yung makikita nyo sir ma'am pag napunta po kayo dito sa Far Far Away. So parang panahon siya ng mga unang-unang panahon. Yan, yung mga bubong niya. Yan, yung mga, dik-, yung mga design niya. Parang kastilyo. Parang kastilyo siya. Yan. Kastilyo. So maaga po silang nag-close ngayon dito. Kasi nga is Singapore Day ngayon. So ayan o. Far Far Away. So Far Far Away. Ganito po ang design. Castle. Castle type. Yan. Okay. Si Shrek pala ang bida rito. Shrek Adventure three D. Far Far Away. Shrek. Yan. Bida si Shrek. Far Far Away. So okay. So dito na tayo. Labas na tayo dun sa pinanggalingan natin. So yan sir ma'am, ang makita nyo rito kung kayo pa ipupunta sa Universal Studio Singapore. Yan, labas pa lang yan. Iba pa po yung sa loob. Sa loob, medyo mahirap talaga mag-video kasi most of the time is extreme yung mga pinapalabas nila. Yung mga rides. Ito may rides din sa Far Far Away, pero hindi masyado ganun ka-extreme. So ngayon, dito na lang tayo. Pag ganito, sundan nyo lang po yung daan, yung mga pinupunta ng mga tao, at makakarating po tayo sa ating uh, exit. At may mga guide naman po minsan. May mga guide po na exit. Diba nito? Kung saan po yung ano ng mga tao, doon na po ang punta natin. So yan yung sinakyan natin kanina. Yan, muntik na ako may hamatay dyan sir ma'am. Matindi talaga siya. So wala na siya. Kasi six na, nag-close na. So wala na rin akong chance na gawa ng video yan. Kasi uh, wala na oh. Wala na ang maandar, tumatakbo. So dito tayo sa kabilang side sir ma'am. Sa kabilang side natin kunan. Kanina doon tayo dumaan. Ay, meron pa yan. Meron pa pala.
来，你让开，本来挺美的，来来，你来。
Meron pa siya sir ma'am. Yan, sinakyan ko yan kanina sir ma'am. Muntik na talagang himatayin dyan. Matindi. Nakakatakot. At halos lumabas lahat ng bituka ko dyan.
So punta na tayo doon, sir ma'am. Matinahanap na tayo sigurado. Doon ako nang galing kanina, oh. So parang umikot lang tayo. Ayan. New York City. So umikot lang tayo. At yan, yung makikita, sir ma'am. Kung tayo po ay pupunta sa Universal Studio Singapore. Uh, ganito. Universal Studio Singapore. So yan, sir ma'am. Malapit na tayo makapunta sa ating exit. Yan ang inyong makikita, sir ma'am. So kailangan ko maglakad ng mabilis. Baka naghihintay na yung mga kasama ko. So ito yung view rito. Universal Studio Singapore. Yan. Alright. So let's go, sir ma'am. Go back where we, kung saan tayo galing. Uh, tayo ay pauwi na. Si bukas balik na rin po tayo ng Pilipinas. Tapos na ating vacation. So ito ang ating makikita, sir ma'am. Yan. Andun yung mga aking kapatid. Tayo ay pauwi na. So hopefully, meron po kayong konting natutunan sa aking video. At nagkaroon kayo ng idea, idea dito sa Universal Studio Singapore. Yan. So ubusin natin ng time dito sa kabila. Yan, sa roller coaster na yan na muntik nang himatayin. Sobrang extreme. Sobrang extreme. So ito yung oras. Ito yung oras na picture, video. <sighs> Yan. Universal Studio Singapore. Ito. So punta tayo rito, sir ma'am. Yan, aking mga kapatid. At kailangan nating magpicture. Yan, si brother. Oh! Banog. Okay, kaway-kaway. Universal Studio Singapore. Bonoy! Picture na tayo dyan para makauwi na. Okay, say hi, say hi.
Ano, nakadami ka na puloy?
Oh.